Magandang araw. Today's vlog ay uuwi na po kami ng Hong Kong. Tapos kahapon ng hapon, mga 5, pumunta ako doon sa panganay ko para magpaalam sa kanya. Tsaka yun nga guys, nandito na tayo, malapit na tayo sa airport, sa Bicol International Airport. So ayan, nag-ano lang kami ng sasakyan nung uncle namin, nag-rent para hindi mahirap mag-ano, magbiyahe. So ayan po yung panahon natin, ang init po dito sa Bicol. Sobrang init sa Pilipinas guys, parang maano ka, ma-high blood ka. So ayan guys, ayan kasama namin si kuya, yung isang kuya, si mama, yung kapatid ko, tsaka yung pamangkin ko. So pupunta kami ng Hong Kong ay ano kami, ako, si Amit, si kuya, anim kami. Yung isa kong kapatid, naghihintay na siya sa airport doon sa Manila. Siya yung magiging guardian ng anak ko pabalik. At may mga experience na rin siya mag-travel abroad kaya hindi na mahihirapan. So ayan guys, malapit na to doon sa airport. Ang ganda ng ano unang panahon pero sobrang sobrang init. Kaya mag-iingat po tayo. Mag-inom ng maraming tubig. So ayan, sana maging okay yung ano natin mamaya, yung immigration natin. Sana wala nang mga ano, hahanapin pang mga papel. So ayan guys, nandito na tayo sa ano, papasok na tayo ng airport. Si Aryan nakatulog na siya doon kay papa niya.
Pira parking sa di?
50 na yun.
50.
Wala in on Sunday.
Adto.
Ito sa kabang ato.
Kabanga.
Yan.
Tapos adi lang sila sa uncle ni.
Parking na sana ano pa sa pa.
Uri. Ora akong na-excited kay iba ko si John Ready na.
We see the screen first and then we eat something here first.
Okay.
Because
Bay ano kita? Bay 1, bay
We have to pick up in Manila this luggage.
We'll ask them.
Pwede na kung saan nagrereklamo side na neighbor. Kunyari nasa right side, nilagay ko sa left side. Ano, nilabas na nga nila dahil parang nilagay nila sa frame or sa page na lang.
So ayan guys, nakarating na nga kami dito sa Manila International Airport. So nagche-check-in lang yung kapatid ko, tsaka papasok na kami para ano natin, matapos na tayo doon sa immigration. So ayan, hinihintay lang namin siya para sabay-sabay na kami papasok. So ayan nga guys, nandito na tayo sa loob at mag-Starbucks muna. First Starbucks ni John Reden. <laughs> Tapos kumain ulit siya ng ano, ng Mami. So ayan guys, okay nga yung immigration. Walang tinanong, walang hinanap. Kaya ayan, happy happy kasi first time ni Kuya mag ano, travel abroad. Nakapag-travel naman siya ng domestic lang. So yung nagbakasyon kami nung December, nakasama namin yung panganay na kuya. So ayan guys, hinihintay lang namin yung ano namin, airplane para makapag-boarding na kami. At ayan nga guys, magbo-boarding na tayo. So ayan nga, happy-happy lang ako kasi walang naging ano, problema sa pag ano ni John Reden pag travel. So ayan guys, see you Hong Kong. Excited akong ipakita kay Kuya ang Hong Kong. Ang saya ng bonding kapag nandito sana yung kuya. So ayan guys, siguro nandito naman sa kasama naman siguro namin siya. Yun. Kasi dala-dala ko din guys yung passport niya. So ayan guys, magbo-boarding na tayo tapos see you mamaya sa Hong Kong. Nandito na po tayo sa Hong Kong. So ayan, ma-amaze ata yan si Kuya. <laughs> Welcome to Hong Kong, Kuya. So ayan, siya nagbitbit ng ibang luggage.
Arya! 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 Si John Reden, suluhan mo video.